Hello sa ating mga viewers! Welcome back sa ating kusina. Ngayon, gagawa tayo ng isang trending at super creamy Graham Ice Cream Bar na siguradong patok sa pamilya at barkada. Madali lang gawin, mura pa, kaya let's go! Gumamit ako ng three liter container at nilagyan ko ito ng wax paper sa ilalim para hindi dumikit yung graham crackers sa ating container. Idinip lang natin itong graham crackers sa evaporated milk bago hinilera sa ating container. At pagkatapos, isi-set aside muna natin at gagawin natin ang ating ice cream mixture. Sa ating ice cream mixture, gumamit ako ng tatlong packs ng all-purpose cream. Siguraduhin pong ito ay chilled magdamag sa loob ng ref para makuha natin ang tamang ice cream texture. Gumamit tayo ng mixer para mapadali ang proseso. I-mix lang ito hanggang sa magdoble ang dami ng all-purpose cream. At pagkatapos, magdagdag tayo ng one and one half can ng mango-flavored condensed milk. I-mix natin ito hanggang sa mag-well combined ang all-purpose cream at condensed milk. Kapag ready na ang ating ice cream mixture, maglagay tayo ng hiniwang mangga sa ibabaw ng graham crackers. Meron ako ditong dalawang perasong ripe mango. Hiniwa ko na ito para madaling ilagay. Ilalagay muna natin ito sa ibabaw ng graham bago natin lagyan ng ice cream mixture. Tapos lagyan ulit natin ng mangga sa ibabaw. Siguraduhin nating pantay ang pagkakalagay ng ice cream mixture bago natin takpan ulit ng graham crackers sa ibabaw. Ang ingredients na ginawa ko ay pang personal use lang. Mer- pero meron po tayong pang negosyo version na i-upload natin sa susunod. Ito na ang finishing touch. Para makumpleto ang ating ice cream graham, nilalagyan ko muna ng isang layer ng graham crackers sa ibabaw. Pagkatapos, tatakpan ko ito ng wax paper upang maiwasan na dumikit ang mixture sa takip ng ating container. Kapag natapos na, ilalagay ko ito sa freezer at hahayaan itong mag-set overnight. Ngayon na galing na sa freezer ang ating ice cream graham, oras na para ito ay hiwain at balutin. Dahil na-freeze ito ng overnight, siguraduhin muna nating medyo lumambot ng kaunti bago hiwain para hindi ito mabasag o madurog. Maaari natin itong iwan sa room temperature ng ilang minuto bago simulan ang paghihiwa.
Gamit ang isang matalim na kutsilyo, dahan-dahan nating hihiwain ito sa desired na laki. Pagkatapos hiwain, balutin natin ito isa-isa gamit ang wax paper o parchment paper upang mapanatili ang freshness nito at maiwasan ang pagdidikit-dikit. Kapag nabalot na lahat, maaari na itong ibalik sa freezer hanggang sa oras ng pagkain. Siguraduhin lang na ilalagay ito sa isang airtight container o isil ng maayos para maiwasan ang pagpasok ng moisture na maaaring makasira ng texture ng ating ice cream graham. At ayan, handa na ang ating homemade ice cream graham na perfect pang merienda o pampalamig sa mainit na panahon. Kung gusto nyong malaman ang negosyo version nito, abangan ang ating susunod na upload. Thank you for watching!